Bro, kalbo. Bro.
Ito pa mga gid.
Tulungan mo kami. Saan tayo dadaan? Ha?
Tingnan pasubida na.
Ano yung pasubida? So, balik tayo dito sa... Balik tayo doon. Doon. Ha?
Sa nakuha naman mo.
Luwi kayo, gipangpusasan. Tata. Dito tayo dadaan, dong. Dito tayo, dito. Dito, dito, dong, dong. Dadaan, dong. Ah. Ah. Ako na ko na, no. Tara, tayo, dito tayo. Tara, tara, tara. Tara. So, yan. Ah. Dong, dong. Ayo, huwag dyan. Dito, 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 dong. Halika dito. Dong, dong. Halika dito, dong. Dito, dito. Dito, dito, dito. Ah, ah. Dito, dito. Dito, dong, ha. Ah, dito tayo dadaan, dong. Dong, dito. Ah, ah, ah. Oh, may kasama pa kayo dyan, dong? Wala na. Ha?
Wala na.
Wala na. Ah. Ah. Baba mo na, dong. Ah, tara, dong. Tara, dong. Bro, kalbo. Bro.
Ito pa mga gid.
Tulungan mo kami. Saan tayo dadaan? Ha?
Tingnan pasubida na.
Ano yung pasubida? So, balik tayo dito sa... Balik tayo doon. Doon. Ha?
Sa nakuha naman mo.
Luwi kayo, gipangpusasan.
Tapos na.
Ha?
Katawang sila tayo dito. Ito, yung dana. Yung maanan ko.
Doon tayo. Doon tayo dadaan. Tara.
Ano ba na dong?
Ah. Ah. Ano? So. Ah.
As bibi.
Huh. Bro, maraming maraming nagpapunta dito, bro.
Ang pasubida dito mo kauban na mo.
Ah?
Eh pasubida. Itong pamintag agyanan diri ta mo agis bikas.
So, dito kami dadaan no, kasi ma mayroon daw nag ano, nagbabahada. Diyan. Tago muna tayo dito. Yan po no. Dito kami dadaan. Dito, dito tayo dadaan, bro. Diyan. Diyan ah, papunta din kami ng ano no.
Sa di sa ta mag sa ta magdalik kuan diri basig na apoy ang pasubida diri kay lagi daghan ba apoy maagi diri ka kauban mo.
Ah, Lugot. Ah. Ah. Diri ah. Oh, salamat kay bro. Oh, sisi mo wala. Wala sisi mo dito.
Wala sila dito.
Wala sisi mo dito. Balin siguro nila.
Ibalhin, ibalhin to nila.
Ha?
Balhin.
Ya, bantayan ako to.
Malapit ka sa ano, sa ligid na to.
Dahil kay nakuha niyo ng bata ni.
Oh.
Ha?
Luwi kayo dito kaagi na.
Luya.
Ah.
Ay napsan ninyo yung bata dito.
Ah. Nah, gi aksyon na napunta nila nag buwa.
Kaluno na ba na?
Dalhon ta daw nila.
Ay kay wa ni dungan sila kuha si si Mo si Ralan.
Ah, Ralan. Wala sila dito.
Ay nakasunod na to nun diha.
Geng sa uno kay geng ng kamay oh. Ibaba, ibaba sir na. Ibaba dala.
Eh, eh, dala di. Eh.
Eh, eh. Baba, baba, baba.
Ah.
Dali dong. Dali dong.
Ah.
Dong, bara dong.
Ah.
Bara dong.
Sige bro, eh, masakit ang paa ko bro. Ikaw magdala dyan bro. Masakit ang paa ko. Sige, ako lang magbabantay dito. Baka may, may sumus mag, sumusunod.
Malayo pang sasakyan ko, bro. Ah.
Ay, kurkata, bugat tao.
Ah.
Ano kay maagi dire? Bugat mo di ta moagi ani. Asa? Sa? Di ta moagi ani. Yanan. Adi ato. Dili ta mo to.
Lakto ta, lakto, sige.
Ano dito? Yanan.
Ah.
Nang doon sa kalsada. Doon man to sa unahan kalsada naman to kaso lang delikado dito.
Oh. Delikado ta dito moagi gud.
Ha?
Delikado ta moagi dito niya nga atong sasak ang sakyanan nato. Nara dito sa ubos. Oh.
Dili lang ta.
Diri lang ta.
Balik ito maagi na.
Balik na ta, sige, sige. Ah.
Kita ini langsung tahan.
Ah. Yan. So, kulang. Ah. Sobrang, sobrang tuktok eh ito. Ah. Huh. Saan na kasi mo, no? Ah. Ah. So, yan. Ah. Ah. Yan. Yan kami pupunta ko sa ano, may mga puno.
Ya ta.
Oh. Yan tayo sa may puno, no.
Maway ta na.
Oh. Ah. Oh. Doon kami punta sa may puno at ah, bumaba na naman kami doon sa lubot. Doon, doon kami bababa.
Ah. Yeah. Sa unsa may plano na to ni mga bata, bro?
Ha?
Mga bata, bata asa man nato dalon?
Asa? Uy, baba tani.
Baba na to ni. Saan iri ato na to ni sa barangay?
Oh, sa barangay na to na ikuan. Airport.
Sa turnover, no?
Oh.
Para po ma mahatid sila sa kanilang mga magulang.
Nandun tani. Kaya ito sa adlaw eh, na balita na na missing.
Yan. Oh. Yan. Yan po, no. Ah, yan na bata na.
Salamat kayo nga nakuha ninyo ning duha. Kaya ako man ang na bantayan sila dito nga.
Um,
Oh.
Wala ni kulatahan, kulata rin ito.
Wala ni kaniro yung isa kay kay
Asa? Gani? Ah, buno kayong ano, liog. Grabe mga tawa na wagi mga puangod ba. Mga walang awa.
ay napsan pa ninyo nga.
Pinusasan pa.
Napa dito.
Huh. Grabe talaga.
Asa mo dayo? Asa man ninyo mo ginikanan to.
Tagasa mo dong. Nah, wa nas nakabalo ba, di na maningog. Trauma man siguro nila ba.
Hmm?
Na trauma.
So,
Trauma gid.
tuloy sa Ginoo itong buti na lang, no? Abutan namin itong dalawang bata na to kasi ito eh.
So may may na-rescue kami, no, na may na-accomplish kami na mission ngayon. So yung dalawang bata po, no, ah, nakuha po namin yung bata at ah, di pa turnover.
Di tanaw dito ko may laing kuan dito.
Ah,
Sa kwarto ko man dalan sa mga wala.
wala, wala lagi. So dinala nila sa ibang kampo siguro yun. Parang yun ang hindi na alam ni ni Kalbo na dinala sa ibang kampo si Simo.
Nya. Kalbo, ano na lang. Tudlo lang yung sa dapita ang lugar nga dumdul ta nga makagawas ta nga layo na sa kuan.
Ilang
Kay murag delikado man sa unahan.
Oh.
Kay murag mo na mo, mo na agianan nila, di ba?
kado na itong agyan kay nay ano kay agyanan dire. Napos pikas na dito.
Ah, ang safety nga dili kayo sila mangagi asa dapita?
Nga agi yung kuan nang sapa-sapa.
Sapa-sapa.
Uh.
Pwede, pwede bro.
Ha?
Ah, agi dok sapa-sapa bro. Di na lang ta mag-video, no? Kung madto na ta mapaingon na ta sapa. No, no, di na ta mag-video.
Pwede.
Kay delikado. No.
Kado na mo diya mag kuan pa mo, mag-video pa mo diya.
Delikado na. Mag-video ta, magabutan na to sa sakyan na to. Sakyan na to.
Ano mo uban ka sa mga dito?
Muuban ka? Dili.
Ano?
Kuyog lang siguro ko ninyo kay ano na bulabog na bulabog na mo kayo ani sa among grupo.
Ha?
Kuyog ka?
Sige.
Dili ano na lang, ay lang sagsabay sa moron. Ay lang sagsabay.
Ah, pwede gyapon.
Magbuwa lang ka, moadto ka dito sa inyong kampo, tapos baba na lang ka.
Oh, mo kuan lang ko.
Oh, oh pwede. Ana.
Kay matupad na lang yung pang pang pangayo sa mga.
Oh. Panid dito.
Need ra ko dito, need.
Oh, maniid ka dito ug unsay mga oh, oh, paniid ka dito.
Basig na na ibalik si si mo diha sa among kampo. Kinawala na pud si mo diha.
Wala na. Paniid ka dito no. Pero lang ka yung magpahalata ha. Kay basig mahalata ka nga.
Ay problema na ako na bahala sa akong sarili.
Oh. Oh, kana.
Sa ako pagusot.
Oh. Kay
Ya. Kamo na lang siguro mo kuan na ni, di lang ko mo sabay sa ninyo.
mulaw sito.
Di ang ito ato ito ituloy sa migas dapita ang pababa.
Agyanan. Oh.
Dani dani skilid,
Kani kani kani
Dia dia dia.
kilid ang di diri lang tamo kuan ang
dire.
Dia dia dia.
kilid are diri.
Pagdagyan to ganina.
Oh.
Oh, diri dito sa kuan pero ayo dito sa creek kay ako nang dito sa may pangpang.
Di.
Ani ro?
Diri diri.
Mamasmas lang mo sa diya na to ganina. Dito nato yung nagsubida.
Agang gilid.
Sige sige.
Di uh, hatod sa nako ni.
Ah. Mm. Sige.
Eh.
Bro, ikaw yung mag-kuhan siguro bro. Ako, parang ah, parang masakit ang paa ko bro.
Eh.
No? Ako magdala sa city mo. Sige, no.
Ang gani.
Dali.
Ano, samar, samaron mo diri.
Ha?
Samaron.
Samaron? Ah, nakuluya po na na deoy. Ah, giduangan gid na ilang maayo bay.
Dulo.
Grabe nga mga tao bay.
Ano ka?
Nangayal nga. Mabanga ba?
Ah.
Diri ro. Ano ba? Dito bro. Ari masuk na. Ano atong gagyan.
Ah. Safety ni dire.
May balay. May balay. Dito lang kasama sa may balay.
Oh. Oh, ah. Pahinga muna tayo dito bro.
Diri na.
Bro.
Diri na ko taman.
Oh, pahinga muna tayo dito.
Diri bahala ninyo. Bata.
Oh.
Kamo na bahala ning duha ka bata.
Sige.
Sila na pambalik ito. Ito sa imong kuan.
Pero diri mo magi, ay lang mo pag video diri.
Ah, di na, di, di na.
Sige na. Kay maapsan, basta maapsan mo ba?
Tama bitaw po. No.
Bukod sa ta, pahuway sa ta.
Oh, wait ta.
Yan, salamat kayo. Salamat sa imong pagtabang.
Sige, nya.
Oh.
Okay na lang.
Bro to, bro.
Bro.
Basta sunod.
Bro, yung pinangako ko sa iyo, bro, pasensyahan mo muna ha.
Okay ra na.
Ah, baka pagpunta mo, pag punta mo doon sa baba, tawag, uh, punta ka sa bahay at sa kay at sa kay sixty-nine para po uh, malaman po.
Basta kay tagay lang ko contact number ninyo kay wa mo gyud contact number basig na keypad ka nang makahulam og cellphone nga ano sa pangalan ng tuplok-tuplok.
Makawala ko cellphone. Ah, keypad.
Oh, keypad.
Oh.
Diyanin na lang.
Kay parang kuan. Mag-live ta.
Hmm, live ta dito.
Oh.
Kay tabang dako na kag tabang sa mua.
Oh, basig kuan.
So
Ay daghan daghan pay kuha o rescue no ninyo siguro si kuan kay nabalhin man si
Laloy na po. Ah. Asa pa dapit ang kampo lain diri?
Kas Simo.
Diri.
Na pikas, tos pikas
dili na dili kay kuan patag na.
Bukid.
patag-patag na to pero nani gapon pero di kayo patag siya.
Naga boy. Oh.
Nang di kayo patag rolling ba yung una no.
Mm, rolling lang. So, so yun. Ah.
So, nya bulag-bulag ta.
Mag ano muna.
Sige.
Sige, sige, ayo, ayo bro, ayo, ayo bro.
Dire ram. Gani lang mo agi.
Oh.
Itong gagyan na ganin na lagi.
Oh.
Oh, dili dili pud mo moagi gyud dito. Dire mo nga side sa aning kilid aning ni kasabutan.
Oh. Mm.
Katong giagyan na to dito naman to.
Oh.
Dire mo agi pikas. Di ba? Street mo na dito. Diha diha man tag nangagi ganina.
Oh.
Sige mo to.
Sige, sige bro.
Eh, sixty-nine.
Sige sige, salamat salamat. Basta amping-amping lang.
Ano bahala na.
Amping, amping ha.
Sige.
Ikaw rin, bahala dito mo kuha nito.
Ba, ako bahala dire.
Oh.
Matarungan. Parang di kuma. Kuan.
Sige, sige.
Ah, kuanan man ako si
Sige.
Bata na po ibalik nila si Simo.
Simo, oh.
Katong nganlag sa Alan.
Oh.
Lalan.
Aralan.
Auralan.
Oh.
Sige sige. Amping-amping.
Sige kay monitor eh, tugaan mi dito sa baba ha. Sige. So yun po no. Ah. Ah, sinabi niya no.
Sinabi ni
Sinabi ni Kalbo, magmasid muna siya ah, para kung saan daw ninala daw ni ano ng mga kasama niya yung si Simo at si Ralan. Mabait ba yun si Ralan, bro? Hindi ko pa yan nakita, bro.
pero okay naman yan, no?
Ha?
Okay naman siya. Kasama na. Kasama natin kung sakaling uh, makita na natin Sana, sana nga sa sunod na pagbalik natin dito ay maturo ni Kalbo kung saan talaga yung uh, din, saan, kung saan talaga nila dinala.
Makuha na natin. Hmm. Oh, papa.
Yun yung pakay namin dito eh. So, uwi muna kami mga idol. Alam nyo naman na may dalawa kaming bata na naris, naris, nakuha namin doon sa bahay.
I-turn i-turn over namin to sa ano, ah, barangay. Marami na po kami na turn over sa barangay, no, na naligtas po namin ng mga bata. Kaya yun. Ito, ah, dalawa na namang bata ah, ang ating naligtas, no, sa kamay ng mga masasamang tao, no, sa mga walang walang awang pumatay ng mga bata, no.
Layo ko dito ko ano.
Ang ngita tag lugar, badaplin sa di siguro bro. Badaplin sa ngita ngita sa tag area. Diri bro. Nga safety ta bro, manita di sa ta maglakaw-lakaw dayon bro. Yan, ah, ano ito. Ah, parang natrauma ng mga bata oh. Yan. Yan. Trauma ang mga bata kasi sa ginagawa po nila, no. No. So ako po, no, ah, hindi na po ako mag-video, mag-off cam muna ako. Ah, mag mamaya na ako mag-video, no, pag abutan na namin sa sasakyan. So yan.
Kaya ito ba? Nanglan.